Sa bawat kwento ng pag-ibig, mayroong simula. Para sa amin, nagsimula ito sa isang awkward na unang date, puno ng kaba at pag-asa. Di nagtagal, ang kaba ay napalitan ng tamis. Bawat sandali ay puno ng ligaya, tila ba kami lang ang tao sa mundo. Ang honeymoon phase, isang panaginip na ayaw naming matapos. Ngunit tulad ng bawat relasyon, dumating ang mga pagsubok. Ang unang pagtatalo, isang paalala na hindi laging madali ang pag-ibig. Sa bawat luha, may pag-unawa. Sa bawat sakit, may pagpapatawad. Natuto kaming mag-usap, magpatawad at mas lalong magmahalan. At sa huli, sa kabila ng lahat, pinili namin ang isa't isa. Ang pag-ibig ay hindi lang tungkol sa simula, kundi sa patuloy na pagpili, araw-araw, habang buhay. Ang aming kwento ay patunay na ang tunay na pag-ibig ay lumalago sa bawat hamon. Ito ang aming paglalakbay, puno ng pag-asa at walang hanggang pagmamahalan.